So ayan, napakamaliwanag. Hanap tayo ng pwesto na hindi masyadong matamaan yung mukha ko sa ilaw. Ayan mga sisi ko, magandang gabi sa inyong lahat. So time check is 10:30 na ng gabi. Close na yung tindahan namin. Ayan. Close na yung buong roll up natin mga sisi ko. Tapos nandito ako ngayon kasi nga mag-overtime akong maglista. Kasi kailangan na talagang pumunta ako sa grocery kasi marami nang kulang itong aming tindahan. And kanina pala, ito na lang yung damit ko. Nakabatrab na lang ako kasi nakadamit pang tulog na ako mga sisi. Tapos naisipan ko pala na maglista ako kasi bukas aalis ako para mag-grocery. Actually, inom muna tayo ng tsaa. Ito yung chamomile tea na sinasabi ko sa inyo. Maganda to inumin kapag gabi. And pasensya na sa boses ko. Masama pa talaga yung pakiramdam ko mga sisi, pero naligo na lang ako kanina. Siguro mga 8:30, naligo na lang ako para bukas pag ako'y aalis sa grocery. Nakaligo na ako. Hindi na masayang yung oras ko sa paliligo pa. So nandito ako ngayon. Meron naman akong nagawa ng listahan. Marami-rami na to. Last week ko pa ito nagawa. So ngayon, kailangan kong magdagdag kung ano pang kulang. Kaya pumunta ako dito para magdagdag kung ano pang mga wala dito sa tindahan namin. So madilim na nga ang paligid kasi nga close na kanina pa. Si Kuya Dave nag-close mga 9 p.m. kasi kaming nag-close mga sisi. So ngayon, ako'y mag-iikot. Samahan niyo ako kasi may mumo. <laughs> Samahan niyo ako mga sisi, ako'y mag-ikot. Ipapakita ko sa inyo yung mga candies ko na mga marami ng kulang. Yung lagayan ko ng mga biscuits dito sa harapan kasi maganda mag-vlog dito sa aming tindahan kapag gabi kasi kitang-kita. Ano natin yung camera, iikot natin para makita natin yung view ng aming tindahan sa gabi. Parang maganda yung tindahan, no? <laughs> Ipapakita talaga yung view sa gabi. Okay, so mga sisi ko, keep on watching. Okay, so dito sa aking stante mga sisi, sa harapan talaga mismo ng aming tindahan. Ayan, oh, marami na siyang kulang. Naubusan na ako ng mga, ito yung mga biscuits na Richoco at saka Calchis na malalaki. Ayan siya. Konting pasilip lang mga sisi. Hindi kasi siya kita masyado pag araw. Against the light. Yung may mga kulang na siya. Tapos dito sa lagayan ng mga biscuits. Kasi pabalik-balik na lang yung mga biscuits na binibenta ko. Kaya kailangan ko na talagang umalis. Ayan, may mga biscuits tayo dito. 8 pesos na yung mga price ng mga biscuits ko dito. Ito yung hanging glass ko sa harapan ng tindahan. So sa mga Chuckie, Dutch Mill, marami pa naman tayo dyan. Sa mga biscuits lang, gusto ko itong dagdagan kasi nga pabalik-balik na nga lang. O tingnan nyo, itong tawag nito.
Ayan, itong kumbi, dapat isang klase lang yan ang nakatayo. Kaya dalawa ang nakalagay dyan kasi nga wala na akong iba pang ma-display pa. Katulad nito mga <clears throat> Rebisco, isang flavor na lang siya, Choco, Hansel. Ito na lang yung biscuit. So parang pabalik-balik na lang. Kaya punta talaga ako ng grocery para makapamili ako mga sisi. And ito dito pala sa lagayan ko ng mga chichirya. Ayan, marami na siyang kulang. Tapos itong sabitan ko, dapat puno yan. So kitang-kita na yung langit. <laughs> Kasi bakanting-bakante na yan dyan. And isa pa, punta tayo dito sa dulo. Ayan, may light naman ito. Sige, pailawin na lang natin. Dito tayo. Ayan, maliwanag na. Marami pa naman akong tubig na Nature Spring kasi kararating lang ng 2 kong litro. Meron din akong 500. So, kumuha ko ng maraming tubig kasi napakainit ng panahon mga sisi. Kaya lang ang problema, itong bakanting space dito ay puro yan siya mga absolute distilled. Ayan, sorry kung marumi yung lagayan natin. Ayan, ipapakita ko sa inyo kapag ma-display ko na yung mga absolute na 4 and 6 liters. Yan, dyan nakalagay. So, kailangan kong umalis talaga kasi may mga ano dito, may mga babies kasi na need nila yung mga distilled water. Hindi na kasi katulad noon na yung mga bata, yung sa panahon natin na mag-init tayo ng tubig, ilagay natin sa thermos. Ngayon, hindi na distilled water na kaya ni isa wala na mga sisi. Yan yung ipunta ko sa grocery at saka dito tayo na side. Umikot lang ako. Ayan, wala na rin akong mga hot dogs. So, magdagdag din ako ng mga chichirya. Kasi kung nakikita nyo naman yung lagayan natin ng mga chichirya. Ayan, bakante na. So, dito naman, alam nyo naman na matumal, medyo matumal na ngayon. So, parang dito na lang ako bumabawi sa mga chichirya kasi kahit papano may bibili talaga ng mga chichirya, mga sisi. Ayan, may mga kulang na din ng mga chichirya. So, pabalik-balik na lang din yung chichirya ko. So plan kong dagdagan. Tapos, dito kasi sa may freezer namin, nakalagay yung mga hot dogs ko. Wala na akong stock ng mga hotdog. Kaya, kailangan na talagang umalis. Tapos, dito tayo na side. Sa mga candies ko pala, hindi ko napakita sa inyo. Ito mga candies ko ay pabalik-balik na lang itong mga sisi sa mga butas niya yan, oh. Mentos, Mentos, may Mentos din dito. Kinalat ko na lang para hindi siya masyadong <laughs> pangit tingnan na halata. Tapos itong Jelly Ace nga, oh, sa isang butas, dalawa siya. Yan, prutos. Tapos dito, may bakante na rin. Ito yung lagayan ko ng mga candies, mga sisi ko. Ayan. So, may price akong nilagay dyan, 3-5 piso, depende sa candy. Meron ding 4, 4, 5 piso. So, sa max ko, 4, 5 piso, meron ding 3 piso. Ito, 3, 5 piso.
Ayan. Tapos itong Frutos ko, nagkamali lang, tablet candy kasi yan, 3 piso. Ay, 3 piraso, 5 pesos. Pero ito, piso pa rin yung price. Piso pa rin yung Frutos. Ayan, piso pa rin to, Judge. Fresh piso pa rin yan. Mentos, 5 pesos na ang benta ko niyan. Ayan. Tapos ito 3, 5 piso na. Mahal na to mga sisi. Tapos ito, ayan, 2 pesos na. Jelly Ace, ayan. Piso ang isa kasi, Chami ang brand. Ito yung pinakamura. So, 50 pieces ang laman. Nasa 28 lang yata yung puhunan. Kaya, ito yung binibili ko. Mahal kasi yung Jelly Ace. So, ito lang yung lagayan ko ng mga candy. Ayan. Ito yung makikita sa gabi dito sa aming tindahan. Ayan. So, kahapon, nag-ikot na tayo dito kahapon. Kaya lang, hindi masyadong kita kasi against the light. So, magdagdag ako ng mga tuyo na malalaki. Ayan. Tapos dito yung mga imported na maling. Mabenta talaga yung maling dito sa amin. Maling na maliit, tapos yung maling na malaki. Ayan, magdagdag tayo. Tapos naubusan na rin ako ng Argentina beef loaf. Ang natira na lang kasi is meatloaf. Yung iba kasi hinahanap talaga nila beef loaf. Ayan, dito Pure Foods. Hindi lang siya halata na marami na siyang kulang, pero makikita natin yan bukas pag uwi ko sa grocery kung ano ba talaga yung mga kakulangan dito sa aming tindahan. So, sa ngayon, hindi pa lang natin mapansin kasi hindi pa siya nakalagay sa box at hindi ko pa siya napupulot doon sa grocery. Pero pag ako'y nasa grocery na mga sisi, ayan, pagdating dito, napakadami na pala akong mga kulang na hindi nga lang napapansin dito. Tapos especially dito sa lagayan ko ng mga biscuits. Ayan, so pabalik-balik na lang itong mga biscuits na nandito sa lagayan ko ng aking mga overstock. Pabalik-balik na lang yan ng mga biscuits para hindi din sila magsawa. Hahanap ako ng iba pang biscuits doon. Tapos sa ilalim, ayan, mga candies ko. Ayan na lang yun nang natira. Tapos sad to say mga sisi, yung Coke dito sa amin, wala na kaming stock dito na Coke na litro talaga as in. Ang pwede na lang naming maibenta ay itong mga naka-plastic na lang. Tapos itong ref namin paggabi ay, ayan, tinatanggal namin ang saksakan nito. Ayan. Kasi nga ito ay mga beer. Oh. Pag morning, wala namang bibilin yan. So, paandarin lang ito ni Kuya Dave ng mga 4 ng hapon. Ayan. Kaya kailangan maihiwalay natin yung mga ganito, mga alak-alak. <laughs> Para hindi sayang ng kuryente. Pero dito naman sa kabila, puro naman ito soft drinks. Ayan. Pero ngayon tinanggal ni Kuya Dave kasi may laman yung freezer. Kaya nandito rin ako para mag-check Kung nakatanggal na ba yung mga saksakan. Kasi minsan nakakalimutan ni Kuya Dave, tinanggal niya pala mga sisi, oh. Magputok. O tingnan nyo, wala kaming Coke. Royal Sprite na lang talaga yung ano namin, yung stock namin. Ayan. Okay, so sa swak pala, ayan, wala na akong swak. Nag-order ako ng swak sa grocery. 10 tayo yun. So, mas maunang makarating yung order ng grocery bukas. Ayan, and shout out sa aking, ayan mga sisi, oh, yung solar ko. Napakamaliwanag niya. Siya yung nagdadala ng ilaw dito sa buong tindahan halos. Yan, ganito yung tindahan namin sa gabi. Yan. Ganito siya kahaba. Yan, ganyan na. Papunta doon sa dulo. Tapos dito may mga canned goods pa tayo dito. Dito yung mga basic needs natin. Okay, so mga sisi, ito lang muna yung update natin for today. Thanks for watching. See you next vlogs. Bye!